Kapag weekends, day off, may panahon para gumala. Isa sa madaling puntahan ang S M by the Bay, Mall of Asia. Lalo na kung within Metro Manila kang nakatira. Accessible din siya sa karatig probinsya katulad ng Cavite, Laguna at Bulacan. Patanghali magandang pumunta. twelve noon nag-start na mag-operate yung mga rides na pwede sa bata, pwede rin sa matanda. Kapag tanghaling tapat, hindi pa ganong karami mga tao. Pero for sure, pagdating ng gabi, puno yan. Madami pwedeng gawin, lalo na pagkasama nyo ang mga anak nyo, kamag-anak, kaibigan, jowa. Mga rides na pwedeng nila subukan katulad ng moa Eye, Ferris wheel, Wonder Flight, Drop Tower, Bumblebee, Pirate Ship, Grand Carousel, Bumble Car, Barnstormer, at marami pang iba na pwede kayong explore. For sure, sulit naman ang inyong mga binayad. Nag-start po silang mag-operate from Monday to Sunday, twelve P M to nine P M. Kapag nagugutom kayo, marami din pong mga food stall at restaurants na pwede niyong bilhan ng pagkain dyan sa seaside. Kapag pagod na, pwede kayong tumambay dyan sa seawall. Pwede kayong magpahangin, picture-picture, selfie-selfie, kwentuhan, o kaya pwede rin kayo magmuni-muni.
Ikaw punta doon ha, ipit ka doon.
Pwede sama ko.